Bakit ka sumisigaw, Vicky? Natatakot si Shine.
Oh, I'm sorry. Sorry, nabigla lang ako. Ang ibig kong sabihin, Froilan, huwag mo naman kasing pilitin si Shine na magsalita. Traumatized pa kasi yung bata, di ba?
Tama ka, Vicky. Hindi ko dapat kinukulit si Shine ngayon.
Siguro, mas mabuti pa kung iwan mo na muna kami ni Shine. Ako na magpapatulog sa kanya.
Huwag po, huwag niyo po akong iwan dito.
Froilan, di ba mas malala pa nga yung nangyari sa'yo noon, nung naaksidente ka? Pero mas napabilis yung paggaling mo nang dahil sa akin. Kaya sa tingin ko, malaki rin ang matutulong ko dito kay Shine. Kaya sige na. Sige na, iwan mo na kami. Okay?
Salamat, Vicky. Shine, dito ka muna kay Tita Vicky, ha?
So, nabalitaan ko na may dalawang lalaki daw na gustong kumuha sa'yo. Totoo ba yun?
Opo.
Teka. Nako, don't tell me. Nag-away na naman ba kayo magkakapatid?
Opo.
Sabi ko na nga ba. Alam mo ba kung sino ang nag-utos dun sa mga lalaking yon para ipakuha ka? Walang iba kundi ang Kuya Justin at Ate Faye mo. Shine, hindi pa ba obvious? Halata naman na gusto ka nilang ipaampun eh. Ayaw na nila sa'yo. Kaya, sa susunod na tanungin sa'yo ni Froilan kung nasaan ang mga kapatid mo, dapat huwag mo sabihin. Huwag mo ituro sa kanya. Dahil kapag malaman ng mga kapatid mo kung nasan ka, tiyak na ipapakuha ka ulit nila sa mga lalaking yon. Gusto mo ba mangyari yon? Ha? Kaya, Shine, kapag tinanong ni Froilan kung nasan yung mga kapatid mo, huwag na huwag mong sasabihin sa kanya. Malinaw? Hmm? Kawawa ka naman. Ay, naku, halika nga dito.